<laughs>
Okay, mag-start na tayo. Hello? Hi! Hello? Hello? Number one. Kilala mo ba kung sino ka? Hello? Kilala mo ba kung sino ka?
Ikaw, kilala mo kung sino ka?
Naalala mo ba yung ginawa mo ng mga nakaraang araw?
Oo. Kumakain ako ng candy at amoy flowers. <laughs> Amoy sunflower siya. <laughs> Sarap na ulit-ulitin.
Kailan mo sinimulang gawin?
Matanggal ako sa trabaho. <laughs>
Okay. Mm. Kilala mo ba si Thalia? Mavis. O kaya naman si Kai? Kilala mo ba sila?
Oo. Si Thalia. Magaling na estudyante yan. Matalino. Lagi sa top one. Pero, bumaba siya. At Di, at lagi siyang puyat at at di, di, di siya natutulog. At lagi siyang panainom ng kape palagi. Si Thalia, may sakit yan. Lagi siya nakakita ng kung ano-ano. Isang araw, nakita ko siya bumibili ng gamot. Pero di siya pinagbigyan. Kasi wala siyang reseta. Umalis siya, sinundan ko siya. At nung nag-dead end na yung daan, doon ko na sinabi na may ibibigay akong candy na ginagamit ko.
Sino ka? Ba't mo ko sinusundan?
May ibibigay na naman ako sa'yo eh. Ba't ka ba tumatakbo?
Hinahabol mo ko eh.
Nakita kasi kita kanina bumibili. Di ka pinabilan.
Eh, ayoko nga ano yan.
Stimulant, crystal meth. Totoo ba? Sinabi ko naman. Oo. Totoong totoo. Masarap talaga. At nun, tinanggap na niya.
Try mo na.
At simula nun, palagi na siya bumibili sa akin. Palagi. Pero, sa araw, bigla na lang siya nawala. Si Mavis, isang magaling na artist yan. Magaling magguhit, magpinta, gumawa ng paso, at gumawa pa ng kung ano-ano pa. Pero, sa araw, may tumawag sa kanya at may gusto sa kanyang ipagawa na painting.
Hello?
Hello? Ako yung nagpa-commission sa'yo, yung painting.
Oh, so, kailan niyo po ba kukunin?
Nakita ko yung sinend mong picture. Ang pangit. Di ko na bibilhin yan. Ayoko na.
Pero, pero, di ba po napag-usapan na natin yung...
Hindi, ayoko. Disappointed na disappointed ako sa gawa mo. Dati ang ganda-ganda naman ng mga gawa mo ha.
Pero tapos na po yung...
Bakit ganyan? Hindi, hindi ko yan babayaran.
Ma'am, ma'am, ma'am!
Wag na wag mo na akong kukontakin.
Pero, di niya nagustuhan. At nun, Nawala na siya ng ganang gumawa ng painting na kung ano-ano. Sa araw, nakilala niya ako. At do- doon na niya ako bumilihan ng candy na kinakain ko at binibenta. Pero, katulad din siya ni Thalia, nawala na siya ng bula. Parang bula. Di, di ko na siya nakita.
Okay. Paano naman si Kai?
Si Kai, isa isang student teacher. At naging best friend siya din siya ni Mavis. Pero, naging practical siya. At naging teacher. Habang si Mavis, artist. At si Kai, gusto din niya na maging artist pero naging practical siya. At di, hindi naman niya gusto na maging teacher. Puro gawain, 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 pagod, gawain, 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 gawain. Hanggang siya ay naging depressed. Na-depress, na-depress, na-depress. At simula nun, doon na siya bumili sa akin ng mga masasarap kong candy. <laughs> Pero simula nun, kagaya din siya ni Thalia at Mavis. Nawala na din siya ng parang bula na di na nagpakita sa akin.
Sigurado ka ba yon ang nangyari? Kilala mo ba si Thalia?
Oo. Thalia. Magaling na estudyante yan. Yan. Ganda ko siya.
Sa araw, bigla na lang siyang nawala.